Is may nakaalalay na apelyido mo na number 3. So, ang mangyayari nito, hindi yan masyadong worse. Unlike kanina na 7 tapos 5. Ano ba yun? Basta kanina iba yun eh. Ngayon, 7 and 3. Ang nag-alalay sa sacrifice sa'yo is number 3. So, mas okay pa din siya kahit nahihirapan ka, bagamat meron ka mang pagsubok na dumating sa buhay mo, meron mang parang hindi mo magampanan, pero hindi siya worse na mangyayari kasi dumating pa din sa punto na may umaalalay. Ang apelyido mo is nakaalalay sa pangalan mo. So, ang mangyayari nito, pag pangalanan ka, diretsuhin mo na apelyido mo. <laughs> Huwag ka na magpangalan na, pangalan mo lang. Sabihin mo, hoy, tawagin mo na lang apelyido ko, imbis na
Hindi lahat. Yung malalalim, mahirap.
Chinese, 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 Chinese.
Live kami ngayon. Pakikilala ko sa inyo yung ano, yung nanghula sa akin. Anyari sa unang account mo, Mi? Inano, binand ni Ella May. Ito si Ate Marian. Ito yung nanghula ka sa akin, ay kano kay Ella May. Kasi nagpahula ako before ako umuwi ng China. Siya yung nanghula na makukulong nga si Ella May. Di ba, te, no?
Mm.
Ano tawag niyan? Nagpahula kasi ako bago ako umuwi ng China. Kasi nga in-scam ako ng 163,000. Si ate yung nanghula kay Ella May, makukulong daw, tapos maraming magkakaso.
Ano yun, bago siyang umalis, sinasuggest ko na sarap pa rin yung may karamay tayo. Pero yung totoong tao. Pero don't choose. Si God na bahala mag-choose nun.
Parang ipagdasal mo na lang talaga kung sino yung para sa ay
Kasi ganun din. Mm. Oh. Don't choose your own. Don't choose your own way. Hayaan mo si God na magbibigay sa'yo ng tao na siyang karamay mo. Kasi iba pa rin kasi ang may karamay, be. Kasi pag malungkot ka, may kausap ka. Yung taong totoo talaga sa'yo. Oo, ibibigay si ni God yan kasi ang kasabihan nga, pag tayo walang inagrabyadong tao, pag tayo ginawa natin ang lahat na puro naman kabutihan sa kapwa natin, may darating na isang tao yan na magiging bunga ng lahat ng tinanim nating kabutihan.
Ibig sabihin, si Lord nakakaalam niyan. Oo. Ito naman si Doren, mapagdasal din yan eh. Kaya binigyan talaga siya ng ano tao na kaya siyang anuhin talaga. Mapagdasal.
Kung gusto niyo naman kasi guys, magpahula ng package, i-PM niyo ako. Kasama na yung
Nasa package talaga, be. Masusulit talaga kayo. Magulat kayo.
500 yan.
Maa-amaze kasi talaga kayo, be.
500 kasama na yung career, negosyo niyo, business, love life, future, tapos yung health.
Maa-amaze kayo. Mm.
For example, yung anak nyo, kasi kasama na yung anak nyo, kasama na yung asawa nyo, kasama na kayo. Tatlo na yan, only question pa. Pero by schedule yan kasi baka isang araw tayo matapos, di ba?
<laughs>
By schedule. Baka isang araw kayo matapos sa dami nyong ano, sa dami nyong nilista na ano. Congrats!
Oo.
Keep up, di ba? Ang dami nating ano, gifts. Sabi ng ano. Kinongrats natin ni TikTok sa dami ng gifts. Parang nahihiya na ako nito.
Asa na yan? Asa na yung
Parang kailangan ng mag-up eh. Ako ay maghula sa iba. Asa na yun? Si ano?
Yung nauna magbigay, first come, first serve.
Jessica talaga makukulong sa ilan eh.
Nag-imbis kasi talaga yun.
Kasi oo, investment kasi ang ano niya, business.
May ano daw, scammer.
Kasi pag investment, talagang makukulong ka. Pero pag utang, hindi na nabalik ni, oo, hindi nabalik niya ang pera. Hindi niya binalik. Kaya nga nakarma siya, di ba? Inunahan kasi namin, kami ni ate yung kasama na nagkaso kay Ella May. Pumunta kami sa ano, barangay Makati, pumunta kami sa cybercrime, inakyat namin yung kaso. Ano po reaction ni husband niyo? Wala siyang reaction, be, kasi wala siyang alam. Wala naman yung, kasi pag ganyan kasi, about sa money, hindi naman kasi ako nag-share sa asawa ko. Kasi nga, last year, may scam din ako. 300,000 yung tino, last year. Sobrang laki. Alam niyo ba yung ano, anong ginawa ng asawa ko? Pinuntahan niya yung nag-scam sa amin, tapos gusto niyang patayin, di ba? Yung drama, may lawyer daw. Eh, bakit ngayon nakakulong? Di ba? Di ba? Dami niyang ebas, di ba? Mm. Receive, 15,000. Ayan. Puro siya hingi sa akin ng pera, oh, 15,000, di ba? Oh. Oo, agreement. Hindi naka-notary yung ano niya, di ba? Di ba? Daming, oh, daming ebidensya, oh. Receive, 10,000, di ba? Yayamanin si Ella May, di ba? Laki ng na-income niya. Nakakulong si Ella. Oo, nakakulong si Ella. Di ba? Laki ng perang na-scam sa buang-buang. Yan. Dami kong print, no? Complete conversation yan. Kaya wala yung kawala buang yan. Ha?
Ano tayo? Sige, post ko muna.
Sige, picture pa.
Grabe, no? Malandino.
Dito ako sa kabila.
Sino man klaro na
Lorbox ka ng Lorbox. <clears throat> Hindi ka makamove on ng Lorbox mo, Rorbox. Ako Norbox, Norbox.
Ulitin mo nga yung ano mo, yung buhok gumalaw. Ulitin mo.
Is may nakaalalay na apelyido mo na number 3. So, ang mangyayari nito, hindi yan masyadong worse. Unlike kanina na 7 tapos 5. Ano ba yun? Basta kanina iba yun eh. Ngayon, 7 and 3. Ang nag-alalay sa sacrifice sa'yo is number 3. So, mas okay pa din siya kahit nahihirapan ka, bagamat meron ka mang pagsubok na dumating sa buhay mo, meron mang parang hindi mo magampanan, pero hindi siya worse na mangyayari kasi dumating pa din sa punto na may umaalalay. Ang apelyido mo is nakaalalay sa pangalan mo. So, ang mangyayari nito, pag pangalanan ka, diretsuhin mo na apelyido mo. <laughs> Huwag ka na magpangalan na, pangalan mo lang. Sabihin mo, hoy, tawagin mo na lang apelyido ko, imbis na